Ang kagalang-galang Samuel James A. Penson ay ating kinikilala.
Maraming salamat po sa pagkilala, Ginoong Tagapangulo. Ako po ay magalang po na mumungkahi na makapagpaliwanag po muna kami bago po namin mailahad ang aming boto sa usapin na karagdagang gugulin bilang isa.
Sa ating uh, bata, alituntunin ay boboto ka muna at kung ang iyong pagboto ay hindi pagsang-ayon, saka ka bibigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. So kailangan natin muna ng pagboto.
Ako po ay hindi sumasang-ayon. Maaari na po magpaliwanag. Uh, magandang umaga po. Ako po ay humaharap sa inyo may malalim na pagtanaw sa aking tungkulin at responsibilidad habang tinatalakay natin ang mga usaping lubhang mahalaga sa hinaharap ng ating lungsod at sa kapana- kapakanan ng bawat Tanaueño. Nasa isang mahalagang yugto tayo kung saan ang mga desisyon na gagawin natin ngayon ay hindi lamang huhubog sa ating kasalukuyan kundi pati na rin sa pamana na iiwan natin para sa mga sumusunod na henerasyon. Ako po ay naniniwala na ang karagdagang gugulin na inalaan sa ating lungsod ay dapat na magsilbi sa layuning lampas sa mga pansamantalang solusyon at pandekorasyon lamang. Oo, mahalaga ang mga pag-aayos at pagtapal ng mga kalsada, ngunit ang kailangan natin ay infrastrukturang maghahatid sa ating pagtungo sa pangmatagalang pag-uunlad. Madaming maaaring paggugulan ng pondo kung kaya't Kung kaya't sana ito ay napapag-isipan ng mabuti. Magandang halimbawa ng magandang paggamit ng pondo ay nakikita sa mga kalapit lungsod, kala, kalapit na lungsod tulad ng Santo Tomas na nagtataguyod ng matinding hakbang para sa kanilang pagsulong. Sa aming pagsasaliksik, kulang sa komprehensibong pagpaplano at hindi tama ang paggasta dahil hindi binibigyan ng tamang pagkalinga ang tunay na pangangailangan ng lungsod. Ang kasalukuyang panukala na higit anim na daang milyong piso, karagdagang gugulin ang ipipresenta mula sa mga natipid sa nakaraang mga taon. Ang aking desisyon na tanggihan ang panukalang ito ay hindi nagmula sa politika o pansariling pakinabang. Ito ay panindigan base sa aking prinsipyo para sa hinaharap ng bawat ng Tanaueño. Maninindigan ako na dapat nating gamitin ang ating pondo para sa mga programa at proyekto na nagtataguyod ng tunay na pag-uunlad at pagbabago.
Magpadala tayo ng malinaw na mensahe sa ehekutibo na mahalaga ang malalim na pagtingin na hina- sa hinaharap. Hindi natin dapat sayangin ang mga pagkakataong nakalaan upang iangat ang ating komunidad. Dahil tayo po ay napapag-iwanan ng mga ibang lungsod sa ating lalawigan, magkaisa tayo upang magtakda ng landas na nagbibigay prioridad sa pang, pangmatagalang kasaganaan at tibay ng lungsod ng Tanauan. Magtrabaho po tayo, magtrabaho tayo ng magkasama patungo sa isang mas maliwanag, mas makakapagpanatili at tunay na progresibong ninanais natin para sa Tanauan. Maraming salamat po.
Hindi po ako sumasang-ayon.
Okay, maaari kang magpatuloy kung ikaw ay may nais ipahayag patungkol sa iyong uh, pagboto.
Uh, Ginoong Tagapangulo, alam po nating lahat na ang karagdagang laang gugulin ay may mahalagang papel sa pag-unlad. Dahil nanggagaling ang pondo nito sa pera ng taong bayan. Dahil ito'y tax na binabayaran ng mga tao. Pinaghihirapan ng bawat mamamayan at mga investor ng Tanauan. Maraming nagsasabi at nanghihinayang na hindi maganda ang paggawa ng proyekto at paulit-ulit na nas- at ang mga proyektong ayos ay sisirain palalo na para sa mga infrastruktura. Nakakapanghinayang, nakita ko po ang panukalang ito ay walang malinaw na plano at kakulangan ng konkretong programa. Ito ay nagpapakita ng isang malaking butas sa ating estratehiya para sa tunay na pag-unlad. Ang pondo ay hindi dapat gamitin para sa mga proyektong walang detalyadong layunin. Dapat natin tiyakin na ang bawat pondo ay nilalaan sa mga inisyatibang may konkretong plano at pakipakinabang sa lahat na maaaring magbigay ng malalim na epekto sa ating lokal na ekonomiya. Sa layunin nito, ang aking hindi muna sa pagsang-ayon sa karagdagang laang gugulin ay para tiyakin na ito ay aking masusing pag-aaralan nang sa ganoon ang malaking pondo ay magagamit sa wasto at tama at ang pera o kaban ng bayan sa mga proyektong may tunay na pag-unlad. Ginoong Tagapangulo, kami ay pinili at binoto rin ng libong-libong mamamayan ng Tanauan dahil kami ay may tapat at pinagkakatiwalaan at maging kabi nila sa pamahalaang bayan. Ginampanan lang namin ang aming tungkulin bilang halal na opisyal.
Inuulit ko po ulit, gusto po namin mapag-, mapakinabangan ng Tanaueño ng buo ang pera o kaban ng taong bayan. Kaya po ako, ang inyong lingkod, si Konsehal Eugene Ison, ay hindi sumasang-ayon sa anim na raan at labing limang li-, bilyong pitong daang labing siyam at libo at pitong daang piso na karagdagang gugulin bilang isa. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa.
Salamat po sa pagkilala. Ang aking pong boto ay hindi po ako sumasang-ayon. Ginoong Tagapangulo, buong tapang po akong humaharap sa inyo dahil sa kailangan kong talakayin ang isang malaking problema na nakakaapekto sa ating lahat. Ito ay ang hindi makatarungang pamamahala ng pera ng ating lungsod. Nakakabahala na makita kung paano ang mga pondo na dapat sana ay makapagpabuti sa ating lungsod ay nasasayang at nagagamit para sa mga pansariling kapakanan lamang. Sa ga- naganap na pagdinig para sa dagdag na laang gugulin bilang isa, napansin ng inyong lingkod ang di maayos na paglagak ng pera. Hindi po ako nakontento sa binigay na tugon ng mga taong nagdidepensa. Marami po ang mga inaprobahang pondo ng sangguniang ito na kaunti pa lamang ang nagagamit at malaki pa ang natitira. Pero nais na dagdagan pa ng napakalaking budget na labis-labis na sa ganoong programa. Sa palagay ko, ang labis na pondo ay dapat mailagay kung saan masusolusyonan at unahin ang napakalaking problema ng ating lungsod at para sa kapakinabangan ng mas nakararami. Nakalulungkot lang po dahil sa palagay ng inyong lingkod ay labis na itong naaabuso at hindi na ilalagay sa dapat, sa tamang dapat paglagyan. At sa huli, sa mga kababayan ko na hindi papabor sa desisyon kong ito, ako po ay humihingi ng inyong pasensya at pangunawa. Dahil maraming kababayan ko ang nagtiwala at nagluklok sa akin sa pwestong ito dahil naniniwala sila na maipaglalaban ko ang tama. Maraming salamat.